Ayan, nilalakad na po namin itong pong Sitio Campingkit kasi nga po pupuntahan po namin si Sir Claudio na isa po sa matagumpay po na nag-aalaga po ng mga kambing. Grabe, inabot na po guys kami ng ano, agaw dilim. Anong oras na po ngayon? Ah, mahigit ah, alas sais na po ng hapon or gabi na po. Magagabi na po at mamaya po ipagbalik po namin eh talaga naman pong aabutin na po kami ng gabi. At ito nga po guys, babalik na naman po kami kasi po nagkangliligaw-ligaw na naman po kami at hindi pa rin po namin matukyan kung saan bang parte po ang daan papunta po kay Sir Claudio. Kasi po yung makikita po natin dito, ito pong mga lambat na pinakambakod po dito. At dito nga po guys, habang kami po ay naglalakad ay talaga naman pong unti-unti ko na pong nakikita yung mga kambing po dito sa mismong daan-daanan. Ayan, nangangalat lang po siya. Okay, alas sais kinse na po ng hapon at nakikita nyo naman po yung ating pong background, talaga naman pong agaw dilim na po. At andito nga po tayo guys, dito sa bahay po ni Sir Claudio at talaga naman pong kami po ay hindi po pinalad sapagkat eksakto po siyang may pinuntahan at nasa bayan po ng San Andres, Quezon. At ito nga po yung pinakambahay po ng mga kambing ating pong ibibideo kahit na po siya ay wala. At nandito nga po tayo guys, dito sa pinakabahay po ng mga kambing po na ito, kahit hindi po tayo pinalad na, uh, na, hin na hindi po natin naabutan yung pinakamay-ari, ay talaga naman po ating pong bibidyuhin yung pinakang kambing po dito. Ayan, ito isang bahay po siya na punong-puno po siya ng mga kambing. Ayan, nakikita nyo po hanggang doon sa pinakandulo po ng pinaka ano ito. Siksikan po yan guys, hanggang doon sa pinakadulo na yun. Ayan. Napakarami po niyan. Social po siya guys. Ayan, meron po silang uh, kitchen. Ayan, ito yung pinakang kitchen po ng bahay po na ito na puro kambing din po ang pinaka nakatira po dito. Meron po siyang maliit at meron din pong malaking kambing. Ayan, <laughs> grabe guys. So grabing ano guys, kasi hindi kami uh, one hundred percent po talaga na successful yung ahon po namin kasi nga po yung pinakamay-ari po ng mga kambingan po nito ay wala po dito. Kasi tinataasan nila yung pinakasilong po ng pinakang kambing. Ayan. At ito nga po guys, wala po yung pinakamay-ari po dito at ang ating pong naabutan lang po ay yung pinakantauhan po ng pinakang kambingan po dito ni si Sir Claudio. Ayan guys, uh, talaga naman pong inabot na po kami ng gabi sa pauli-uli po dito sa kabundukan na grabe po ang hirap po ng aming pong dinaanan. Ayan, hindi po kami guys magtatagal. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at talaga naman po maglalakad po po kami ng ilang pong kilometro mula po dito hanggang sa mismong highway po ng Barangay Mabunga.